Yo, what's up mga kumpay? Nagbabalik tayo sa ating vlog. Sama ko ang dalawa kong tropa kasi nga for today's video, magbabalot kami ng mga giveaways na gagamitin namin sa ating vlog. Kasi nga may gagawin na naman tayong bagong content, no? Surprise na lang yon at gagawin ko na lamang at mapapanood nyo na lang yon. Kaya naman abang-abang lang kayo kasi baka isa na kayo sa mga nabigyan ko neto. Eto nga palang binabalot namin ay ito ay yung isa sa mga kinakailangan kapag tayo ay magre-repack. At mga kumpay, hindi ito yung grasa kundi ito yung pang-alis ng grasa. Degreaser kumbaga. At sa mga magtatanong kung ako ba ay magbebenta nito, syempre hindi. Kung gusto nyo makuha to ng libre, ay pumunta lang kayo dito sa talyer ko at magpakilala kayo na isa sa kayo sa mga subscriber ko. O di ba ganun lang kabilis mga kumpay. Pero for now, exclusive pa lang to sa mga gagamitin namin sa pagbablog namin. Alam mo ba yung ano, yung parang tipong interactive vlogger ka? So ayun, meron na kayong clue. Basta, salamat sa mga tumulong sa akin magbalot nito. Wala pa kayong sahod now pero darating ang panahon sasahudan ko din kayo. At salamat din syempre doon sa in-order ko ng degreaser na to na napakamura lang mga kumpay. Shopee lang malakas. Pati yan lagayan ko sa Shopee din galing yan. Syempre may sticker na rin kasama yan. Ito yung tipong nagka-sticker ka na, nagka-degreaser ka pa. Pero promise, mura lang talaga sa Shopee to. Kaya order na kayo sa Shopee. Pero anin mo yung Shopee kung meron naman dito libre. Simpleng-simple lang gagawin mo, magsasubscribe ka lang. O kaya naman kung alam mo tong pwesto ko, ayan o, yan yung markings. O, puntahan mo na. Dito lang ako sa Purok 1, Barangay San Vicente, Biñan, Laguna, sa may malapit sa tulay. Basta ba, patunayan mo sa akin na subscriber nga kita. Paalala ha, para lang ito sa mga subscriber ko talaga. Tapos, magdala ka na rin ng kapal na mukha kasi papa-shoutout kita. O siya, hanggang dito na lang yung video. Basta palagi nyo lang abangan yung mga susunod nating gagawin vlog. Humahaba na rin kasi yung video. Dami pa namin binabalot oh. O paano mga kumpay, hanggang dito na lang and as always, goodbye and ride safe!
Lato-lato pa kayo, liligalig nyo. Uy, lato-lato.